Mm. Mm.
Sarap.
<laughs> Ano, ano, ano?
Sarap.
<laughs> Paano, isa ba? May kanin ka pa sa labi. <laughs> Hey guys, second attempt. Magdadala tayo ng juice. Papamerienda natin yung mga nagagawa doon kay na Susana. <laughs> Ginagawa na kasi yung kanyang bahay. So wala siyang pamerienda. Tapos umutang muna ako ng yelo at juice sa tindahan. To be follow yung bayad. <laughs> Wala kasi siyang pamerienda. Wala kang pambili mantika guys. Ano lang. Nagpapatulong lang siya magpagawa. Titingnan natin. Tara. Tingnan natin yung ginagawa. Mamas ko po. Asa na sila? Ay. Nagdala pa naman ako ng juice. Oh.
Walang gamit.
Ito na tagagawa si ano, Coco Martin. <laughs> Ginagawa na. Ayun yung aming ano, auditor. May dala pa naman akong juice. Akala ko yan, dito pa sila. Mm. Ito si Bimbaroko.
Mabait daw yun.
Walang nahiram na ano, walang nahiram na gulok.
<laughs> Ala.
Kaya hindi nag, ano, balikan.
Kaya umalis na.
Dami ko pa naman biniling juice.
Hindi mo kaya eh, no? Kita ko, eh, ba't nasira na yung taklob?
Ubusin niyo ito kasi tsa.
Paalis ako. Lalayas ako.
<laughs> Ay mag
Papunta ko doon sa loob, mangguguli ako. Bahala kaya, dahil dahil hindi ko maubusin.
ah, mag <laughs> Aba, kayo na nga ang bibigyan, kayo ba ang galit?
Ay, kaya alis nga!
Ubusin niyo are.
Wala yan.
Ay, bahala kayo diyan, hindi kayo makaalis. <laughs>
Madami din sa amin. Kaya kami na.
Bakit?
Nakibili ako sa tindahan, ewan ko sa'yo.
Ba't ma'am? Ba't mangga, mamaya pa sila manggagawa?
Oh, eh di mamaya eh, bahala kayo mga ano.
Hindi nyo sinabihan, dapat sinabihan nyo wag umalis.
Basta kaya alis. Sino?
Sila.
Sino aalis eh?
Yung ano doon pugi dito kanina.
Kinabalan ko sa kanila.
<laughs> Naghahanap daw ng asawa eh.
Ang dalawa.
Oo nga.
<laughs> Naghahanap ng asawa.
Ay,
Yung hindi!
Hindi ka kayo naghahanap? Ah, hindi pala. Hindi, just na lang inyo hanapin.
Ay, na yun.
Kaya dyan mo na ilagay para magmeron dyan mamaya.
<laughs> Gagawin na nga ang bahay. Oh, bumili na ako po.
Ay, yun, yun, yung nabasag na yun, daldala na, natin.
Mm. Bukod dito, nabasag din yung ngipin mo.
Lang nga.
Mm.
Daw mo, hindi mo na nilagay sa isang plastic eh.
Ay, bigat naman.
Saglit! Ito naman hindi makahintay. Nangunguha na agad. <laughs> Hindi naman para sa kanya yun.
Ito eh, mag-aano sa magmemerenda yan.
Hindi, ano na yan mamaya.
Oo, wag dyan. Kumuha ka ng patungan.
Kuha ka patungan.
Ay, kuha na na, ilagay mo.
Kala ko naman ginagawa na.
Paano makakano ito?
Balik na sila pa daw gagamitin.
Hawak-hawak ito.
Mama, wala pang mga gagamitin? Mm, mamaya na uli pa lang.
Babalik daw sila.
Hindi mo ako nakikita
Hawak
Isa lang.
nakain.
mo na, wet. Hawak mo na.
Nakakain nga. Ito naman utos ng utos. Alam na nakakain. Di siya ang gumawa.
<laughs> Malamang.
Oh. Kita mo pagod ito nagbaklas ng bahay. <laughs> Kita mo pagod nagbaklas ng bahay eh. Anong ka, are?
Hindi pa nga nagbabakla.
<laughs> Hindi pa ka. Tinan mo ang paglalagyan mo.
Naok.
Parang lasing, hindi pa nagiinom.
Yung timba na dilaw.
Timba.
Ay, oo, mako kanyang...
Ano gayon? Tabi-tabi nga, mamaya mabasag pa ito lalo. Matuluyan. Basag na nga oh.
Padam, padam, padam. Padam, take.
Mm.
Ano mo yung kanyang lalagyan eh.
Lagayan na nga kasi.
Hello!
Mm, hello. Di pumasok.
Kumain ka ta, alaw, alaw.
Magmerienda na kayo, Kasincha.
Ha?
Magmerienda na kayo. Ari, bago, para kayo,
Punta nga ako sa loob, ako manggugulay.
Ah, dito na.
para kayo may energy mamaya habang nagugulay, aba. Ayaw, mag-juice ka muna. O, Martin.
Diyos, Mama.
<laughs> Boko Martin.
Mama, Diyos.
Mamaya, hindi atin yun.
<laughs> Boko Martin.
Ito yun.
Hindi, mamumuro kami.
Anong pakain niya?
Pakain si kanin.
Ha? Kayo daw eh, magdadala ng pakain?
Sino?
Si Kasincha. Sagot daw niya eh.
Ayun yan.
Ito, gigibain na to.
Gigibain yan.
Sure na yan mamaya. Gigibain na. Yan. Umalis na tuloy yung mga gagagawa. Isa na lang natira oh. Mamaya na uli.
Ken!
Hoy, hindi yan para sa'yo, tiyanak ha?
Umalis ka dyan, sabi.
Siya ka. Dadalhin kita doon sa gubat.
Ayaw nga, ay.
Hindi mo sinabi.
Dapat, dapat pinarang ko na.
May langka pala dito. Kain tayo guys ng langka. Wala pa nagagawa, ay nakain na. Mm. Tikman natin kung matamis. Masarap ka to.
Ah! Diyos!
Matamis ka to.
Diyos!
Mm. Mm.
Tikman nga ng kung paano nag ano.
Sarap. Saan kumain? Mm. Mm.
Sarap.
<laughs> Ano, ano, ano?
Sarap.
Mama. Diyos.
<laughs> Paano isa pa? May kanin ka pa sa labi. <laughs> Sarap.
Sarap.
Mm, yummy.
Yummy, yummy.
Ayaw nga, ba't mapait-pait?
Ba't ka nang alam?
Baka tayo nilaso na ah.
Ah, mahirap yan.
<laughs>
Galing kay Juan niya, mumura tayo ni Juan.
Nasa, nasa na yung mga nagagawa ng bahay? Ayun, nagtumbahan na. <laughs>
Hindi, parang wala kasi. Kaya yun, oh, oh, nagpunta ko si Ume.
Hmm.
Walang, wala kasing mga ano, gulok, walang gamit.
Wala ka pa kasing gamit. Huwag are.
Isa lang manghihiram, ito mong mararamot. Mahirap yung wala. Ay, nawala ng ulam, nabot na.